Mga anak, hindi na ako tatagal dito sa mundong ito. <coughs> Hinang-hina na ako. Inday,
Huwag niyo kaming iiwan.
ikaw nang bahala sa Robinson.
Opo, inay.
Ikaw naman, Diday. Ikaw nang bahala sa S M City.
Opo, inay. Makakaasa po kayo.
Huwag kayong mag-aaway dalawa.
Huh?
Sana all.
Mayaman pala ang pamilya niyo. Sa inyo palang Robinson at S M. Anong mayaman ka dyan? Hindi kami mayaman. Doon lang nagpepesto si nanay sa Robinson at S M sa pagbebenta ng balot. Kaya ayun, binigay niya na sa amin. Kami na ang puwesto doon.